Kaya doon po sa uh, dakong walang tubig, doon na po siya tinanong ni Brad Ato kung tiyang, uh, tanggapin niya ang uh, bautismo at mga doktrina, kanyang tutuparin. Umuo naman po. Kaya inilusong namin siya muli sa tubig at doon na nga po ay nilubog. Eh talagang nung pagkalubog po, namangha rin po kami dahil bigla pong nagliwanag ang kanyang mukha at maayos na po siya. Kaya nga po, niyakap pa po siya ni Brad Ato eh. Nakaranas po kami, kapatid na Eli, ng paggawa ng Diyos sa pagkakataong ito dahil matagal-tagal na rin po si Brad Ato na nagbabautismo. Ako'y sumasama rin. Eh ngayon lang po kami nakaranas ng ganitong pangyayari na nagkaroon ng ganitong uh, uri na sinasapian ng uh, masamang espiritu. Kaya nagpapasalamat po kami sa Diyos na talagang niloob niya na ang isang uh, kaluluwang ito ay mailigtas pa. Napakabisa po ng tubig na may kasamang salita sa bautismo na ating uh, ginaganap. Salamat po sa Diyos. Yan po ang nangyayari, kapatid na Soriano.
Kitang-kita dyan sa kapatid na yan na bago bautismohan, may nakasaping espiritong masama. Pero pagkabautismo, makikita mo yung kanyang aura ng kanyang mukha. Makikita mo, pakita nyo nga yung kanyang interview nung pagkatapos na siya ay mabautismohan.